Ipinag-utos ni Makilala Mayor Armando Quibod ang mandatory na pagsusuot ng face mask sa mga health facilities sa parehong pampubliko o pribado man at sa municipal hall ngayong patuloy na lumalala ang banta ng monkeypox. Sa dalawang pahinang Executive Order zero two five Series of twenty twenty-five, ipinag-utos nito ang pagsunod sa mga minimum public health standards bilang proteksyon hindi lamang sa Mpox kundi maging sa COVID nineteen, influenza at ibang mga nakakahawang sakit. Nilatid sa kautusan na hindi lang basta nakasuot kundi maayos na naisuot ang face mask na matatabunan ang ilong at bibig, palagi ang paghugas ng kamay, paggamit ng alcohol, hand sanitizer at sabon, pagsunod sa social distancing lalo na sa mga pampublikong lugar, pagtakip sa ilong at bibig kung babahing o uubo, maayos na pagtapon sa mga ginamit na tissue, pag-iwas sa paghawak sa mata, ilong at bibig, at pag-iwas sa paggamit sa personal na gamit ng ibang individual. Kung may mga sintomas naman ng sakit ay hinikayat nito na agad humingi ng medical attention. Inatasan naman nito ang barangay na i-monitor at i-implementa ang nasabing kautusan sa kanilang mga barangay health facilities na sakop din ng naturang executive order. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.